Bawal ka dito.
Bawal po ako rito. Bakit po?
Para sa amin mga nilalang lang to.
Ay. Ganun po ba? Dito ako sa ano eh. Ayun, may tao kasi. Ayun, oh. Gagi, nakakatakot na. Dadalawin ko kasi yung lola ko. Tapos ano. Eh, may tao. Ayun, oh. Wala naman siya dalang kandila. Ayun, dadalawin ko yung lola ko eh. Tangina yun. Tao rin. Lapitan kaya natin to. Cementeryo kasi ito eh. Andun yung lola ko, katabi ng pinupuntahan niya eh. Gagi. Lapitan natin kaya. Lapitan ko kaya. Lapitan ko nga. Tangina. Gagi, nakakatakot. Gagi. Kuya? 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 Hi, kuya. Hello po. Kuya? Kuya? Ay, hello po. Magtitirik po sana akong kandila sa lola ko, kuya. Baka po pwedeng makiraan lang po. Baha po kasi dito, kuya, eh. Okay lang po. Ah, kuya? Di, nagtitirik lang po ako ng kandila, kuya, sa lola ko po eh. Eh, baka pwede pong makiraan lang po. Okay lang po. Ano pong ginagawa niyo dyan, kuya? Ano pong ginagawa niyo dyan, kuya?
Binabantayan ko yung lolo ko.
Ano po?
Yung lolo ko.
Ano po? Ano po?
Yung lolo ko.
Ano pong ginagawa niyo dyan, kuya?
Binabantayan ko.
Binabantayan niyo po yung lolo niyo?
Oo.
Ah.
Baka kunin mo.
Po?
Baka kunin mo yung lolo ko.
Ay, hindi po. Hindi. Titirik lang po sana ako kandila, kuya eh. Ah, kuya? Kuya?
Bawal ka dito.
Po?
Bawal ka dito.
Bawal po ako rito. Bakit po?
Para sa amin mga nilalang lang to.
Ay. Ganun po ba? Ay! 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 Gago! Tangina mo! Oh, tangina mo, gago! Oh, tangina mo, gago ka! Yung kotse ko! Oh, tangina mo! Gago! Ang ina, gago! Nakita niyo yun? Gago!
Gago. Gago. Gago yung kotse ko. Kotse ko ron. Gago. Yung kotse ko. Mama.